Itanong mo sa aircon niyo.
Tangina, bakit tumaas yung kuryente namin? Hindi na?
Be, tinatanong niya na, be.
Bakit tumaas yung kuryente namin?
<laughs> Sobrang patuloy, be.
Hindi ka makasagot Kaya ka, sumagot ka.
Sumagot ka aircon.
Bakit tumaas yung kuryente namin? Bobo ka ba? Bobo ka yata eh.
Hablutin mo! Hablutin mo!
Bobo ka ba?
<laughs> Steak sila. Ang sasyala naman. <laughs> Sa caption ako nito natawa kasi sabi lakad varsity daw. So sabi ko, ang lakad varsity? <laughs> Anong lakad varsity to?
May gumawa na naman ng filter ni Mami Tony sa TikTok. Hindi ko talaga mag-guess. Ako ito.
Parang nalapiro.
Be, anong angle nito, be? Ate Tony, anong angle nito?